Ayan mga kanoypi, unboxing tayo ngayon. No? Buksan natin to. Buti na lang dumating na yung in-order ko sa online. At may magagamit na ako. Mabubuo ko na rin yung isa pang incubator na order sa akin. Ayan mga kanoypi, na-sold na natin yung 28 pieces na sisiw. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, si Kanoypi for another video. Good morning sa inyong lahat. Good morning na naman. Nagbabalik para mamasada na naman mga kanoypi. Bali nandito si Mia. Kakatanggal ko lang yung kumot niya. Pinapainit ko na yung kanyang makina. Ayan mga kanoypi. Bali magpapahangin tayo ng gulong dito sa likod. Medyo malambot mga kanoypi. Ayan. Saka nabawasan yung gasolina niya. Nasa 3/4 mga kanoypi. So kailangan nating ipunta doon sa ano, sa Centrum para magpagas na naman. Ayan. Alright. Doon na lang natin sa EGL punasan yung mga ibang parts na pinunasan ko lang dito sa mga upuan eh. Okay. Update nga pala sa ginawa kong electric fan. Ayan, hindi naman na tumirik, hindi naman na ano, nag-stack up yung kanyang bushing sa likod. Ayos na mga kanoypi. Ayan, ginagamit na namin. Right. So tara, samahan nyo na naman ako ngayong araw ng Biyernes. Walang pasok sila rin yan ngayon mga kanoypi. Hindi ko lang alam sa mga ibang estudyante kung may pasok sila. Hopefully na yung ibang estudyante may pasok para ano, may maging pasayeros na naman tayo, no? Okay? Anong oras na ba? 6:24 na ng umaga. Lalabas pa lang tayo. Ayan, nandito na tayo sa EGL mga kanoypi. Mamaya na tayo magpagas pag may nakuha na tayong pasahero. Morning, sir!
Kape.
Una!
Oh, hindi. Oh, pili ka, ano yung mo nga kape?
Timpla mo.
20-20, para sa 20.
Timpla mo.
Ikaw.
<laughs> Wait ko mga katag agurak mo yung pasaheros ko.
Oh, di alam ni Pasok yan, no? Kaputi. Problem.
<laughs>
Oh, hindi, naputol ko yung makina eh.
Kumporme.
3 in 1, 3 in 2, 3 in 2.
Bibigyan tayo ng kape ni Sarge.
No, pangtimplam. Cowboy tayo, may.
Ayun na. Ayan, oh. Oops. Tanda mo, Sarge. Ayan. Binigyan tayo ng kape. <laughs>
Ako ang 3 in 12.
3 in 12. Ang sarap. Ayan, nakain na lang natin, mga kanoypi. Papunta doon. Matapon yung kape natin eh. Sarap. Ang sarap magkape sa umaga. <laughs> Meron pa ata yung thermos ko doon, mga kanoypi, na ano, na lagayan eh. Lagyan natin ng kape sa susunod para ano, mas masarap magkape dito sa ano, sa AJL. Kape. <laughs>
Ayos ah. Chinese New Year.
Kahapon nag-umpisa, Chinese New Year.
Ngayon lang, ano, walang pasok.
Binigyan ako ng kape ni Sarge eh. Hatid muna natin tong baso, mga kanoypi. Tapos ko nang ininom tong kape. Sarap pala magkape dito. Sir! Balik ko na tong baso mo. Wala nang laman. <laughs>
Karganta man ay.
Ang downtown.
Ay, oh.
Gwapo mo kami yung picture mo na eh.
Ha? Ay.
Thank you, thank you. Ayan. Hintay tayo ng pasahero, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi, may pasahero na tayo. Binamano natin to.
168 lang.
168. Yeah. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 40. Buena mano natin ngayong araw ng Biyernes. Alright! Ayan mga kanoypi, palabas pa lang tayo. Kanina, nung nahatid ko yung pasahero ko dun sa bayan, umuwi na ako. Matumal mga kanoypi. Walang masyadong pasahero kasi nga walang mga estudyante. Ngayon, nung umuwi ako, natapos na akong nag-almusal, ginawa ko tong ano, itong takip ng styro box. Papalagyan ko na naman ng ano, ng salamin. Kasi nga may dalawa pang nag-order ng incubator. Ngayon, yung isa, niraras na niya mga kanoypi, kailangan na daw niyang magsalang ng itlog. Pero yung isa na order from London, shoutout sa'yo sir. At nakalimutan ko yung pangalan niya, nandito sa cellphone. Anong pangalan na niya? Kay Sir, shoutout kay Sir Nestor Andrada na nasa London. Yung sa'yo sir, soon gagawin ko na lang sa susunod kasi nga inaantay ko pa yung blower fan na dumating. Hindi pa dumating yung order ko. Yung thermostat pa lang yung nandyan na dumating. Isusunod ko yung sa'yo sir. At antay-antay lang, no? So yan. Buti na lang yung isa na nag-order pa. Buti may nakita pa akong stock ko dyan na blower fan mga kanoypi. Yun, nagagawa ko yung incubator niya. Siguro hanggang mamayang hapon or bukas matatapos ko yung ano, yung incubator niya na pinagawa sa akin. Ngayon, palagyan ko muna ng salamin sa bayan. Okay? Ayan mga kanoypi, inutusan na naman tayo ni Mrs. na mamalengke ng mga paninda niya. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo. Bali, hindi ko pa ano, napalagyan ng salamin yung ano, styro. Ayan, bumili na ako ng pritong manok.
Pananghaliang ulam. Wala, matumal mga kanoypi. Walang makitang pasaheros dyan sa daan. Kaya mamaya tatapusin ko na lang yung order sa akin na ano, styro incubator. Ayan mga kanoypi, try natin dito. Boss, pakabila man sa ramay.
Ha?
Salamin. Sa loob. Papalagay ng salamin, yung mga retaso lang.
Anong salamin? Anong salamin?
Yung transparent lang.
Saan nilalagay?
Dito.
Clear?
Oo, oh, yung clear.
Clear yan. Ay, pan yung 1/4.
Okay na. Ito lang. Nang kaisan?
Tadali, barkada ko yun, di na pa'y bayang-bang pang paikupit ako.
Oo.
Kung magpako kayo, di
Manual lang mo pero ano.
ay pang kanyayo lang.
Uy, nadaya nagparamid makinya ngay ka pang Texas daw.
Ito pa nagpakadikalman to. Ah. Pangkuha natin, ako na dyan. Saramin mo lang eh. Nagpaputod saramin, pangkatimanok kung kuna naman.
Baka ako incubator mo lang.
Pangbola. Ay, kailangan talaga meron ako ba?
Okay, sir. Ayan mga kanoypi, nalagyan na natin ng ano, salamin. Dito yan sa ano, sa San Vicente.
Bali, nandito na tayo sa bahay mga kanoypi. At lalagyan ko na siya ng tape. Babalutin ko na ng tape ito. Para may lagay na natin yung blower fan. At yung blower fan dumating na mga kanoypi. Kakarating lang ngayon. Ito, nandito sa loob. So tignan natin yung blower fan. Ayan mga kanoypi, unboxing tayo ngayon. No. Ayan. Buksan natin to. Buti na lang dumating na yung in-order ko sa online. At may magagamit na ako. Mabubuo ko na rin yung isa pang incubator na order sa akin. So yan, balot na balot mga kanoypi. Ito mga kanoypi. Ayan, dumating na yung Alan na blower fan. Sapat na mga kanoypi. Ayan. No. Ito yung ilalagay natin doon sa bubuin kong incubator na dalawa. Pagkatapos nitong dalawa, may isa pa na order sa akin mga kanoypi. Sakto, yung isang blower pan na nakita ko doon sa lagayan ko, nandito. Papakita ko sa inyo. Nandito mga kanoypi. Ibang brand naman to, yung nakita ko doon. Ayan, FT Star. Pero pare-parehas din lang yan mga kanoypi na laki. Yung blower pan na to. Yung thermostat, meron nandun sa lagayan ko sa loob mga kanoypi. Okay? Now, lagyan ko muna ng tape yung ito, dalawang styro na to. Para mabuo na natin. Anong oras na pala? Kung hindi ko man matapos ngayong araw na to, ngayong hapon na to, alas 4 na mga kanoypi. Itutuloy ko na lang bukas. Ito na mga kanoypi, nabalot ko na siya. Ayan. Dito lang sa likod yung hindi. Dalawa na. Ayan, pati itong isa, nabalot ko na rin. Ayan. Umpisa na nating i-mount itong Blower fan mga kanoypi. Ayan. Okay. Tignan ko lang kung saan yung ano, saan yung palabas na hangin niya. Ma-mount natin dito. Ayan. Yan natin ima-mount mga kanoypi. Ito mga kanoypi, gagamit din tayo ng takip ng RC. Yan. Bale, bubutasan natin yan katulad nito. Yan, nabutasan ko na. Ito yung magiging spacer ng ano, ng blower fan sa ano, sa may styro box sa loob. Ayan. Okay. So, tanggalin lang natin to mga kanoypi. Ayan. Saka natin babarinaan, bubutasan. Alright, tapos na. Ayan mga kanoypi, nailagay ko na yung blower fan, nakapix na yan. Okay. Yung isa naman yung ikakabitan natin. Ay, ito yung wala pa. So, lagyan din natin ng blower fan mga kanoypi. Kailangan nyo ng ganitong kakahabang tornilyo. Ayan. Ayan mga kanoypi. Bali, natapos ko nang maglagay ng blower fan dito sa loob ng incubator. Bukas, ito naman na yung ilalagay ko. Yung receptacle para dito sa bulb at yung thermostat. Saka yung divider niya dito mga kanoypi na chrome pipe. Bali, hindi ko na matapos ngayong araw na to. Bukas ko na lang gagawin mga kanoypi. At inaantay ko pa kasi yung ano, yung bibili ng mga sisiw na nandyan sa labas mga kanoypi. Yung mga napisa dito sa incubator ko. So, puntahan natin yung mga sisiw na yon para makita nyo. Tignan natin mga kanoypi. Bali, papunta pa lang yung bibili ng sisiw na to. Manggagaling pa ata ng ano, ng Dagupan. Ayan, mga sisiw mga kanoypi.
Ayan. So, hindi sila magkakapare-parehas ng size kasi nga mas nauna itong mga to na napisa. Bali, nabawasan na rin sila ng ano, ng 5 piraso. Ayan. Ito maliliit eh. Siguro ito yung mga ano, ito yung anak nung mga baguhan na nangingitlog na mga manok ko. Yung mga breeder ko, mga kanoypi. Ayan. Pero masisigla naman lahat. Ayan, dumating na yung buyer natin, mga kanoypi. Yung pinsan ni Maning. Atoy. Kasta lang. Di ko.
Iiwan mo lang nga sini.
Mano-mano taggaysa.
Ah, huwag mo isa doon?
Oh, ito na. Kabalbaliktad ko lang.
Mano-mano magaya. Tamo kas gaya lang eh.
Madi. Ate di pala tandaan na eh.
Isina mo rin dalan. Tapos, kuya, ano nga?
Uy.
Nakasabay ka ang gitis thermostat aja ko, pa.
Tano pumudot mo lang ko.
Sidag siguro ka sa atin.
Kaan ate ti ko asidag. 18.
I-date na.
Ate na 26 pa eh.
I-date na nga pagpisan.
Aja di ko. Di duwa nga paparamid da. Pero aja may isa. Aramid nga ko ang automatic.
<laughs> Automatic. Ada mo taguro order kanya mo nung?
Uy, may katlo ata na.
Mata.
Sa ate jitlog. Nakakuha sa nga pulo.
Yun, ano. Kay kabil ko dyan.
Ayan, try din niya na ano, magpa-incubate din ng itlog.
Ate jay MTV no.
Oo, bago naman yan. Bago tubig niya. Yan lang, kargata mami na, hindi dadakkel lang tarikta niya. Hindi ko, di na minsan, dati naginom dadamanong ko ta. Adi barkada na gimatang mo.
So, siguro, aja ko aja yung lalaki nga ko, boss mo.
Uy.
Mano inalo na aja nga.
Lima lang.
Kailan daw kasal? <laughs>
Ingat, dito.
Ayan mga kanoypi, na-sold na natin yung 28 pcs na sisiw. Bali, pinsan ni Maning yon na taga-Dagupan. Bumiyahe pa sila pupunta dito. No? Ayos, sold out na naman. Tara. <laughs> Shout out kay Rinyan.
Shout out!
Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang maligo. Bali, dito na naman natin tatapusin itong vlog na to. Abangan nyo bukas yung paggawa ko ng incubator. Bali, hindi muna tayo siguro lalabas mga kanoypi bukas at tatapusin ko muna yung dalawang incubator na yun eh. Siguro pagkatapos nating magawa at ma-deliver sa aking mga buyer dyan na bumili ng dalawang incubator na yan, saka tayo mamamasada. Okay? Nandito si Maika mga kanoypi. Hello, baby! Hello, baby Maika! Ah, hello, baby Maika, Maika! Ah, hello, hello, hello! Hi! Kamu. Hi! Kanoypi! Kamu nga anak. Hi! <laughs> No. So, yan mga kanoypi, dito ko muna tatapusin itong vlog na to. Pasensya na naman dahil walang shoutout at hindi pa ako nakapag-reply ng mga comment nyo. So, bawi ako sa mga susunod na araw, susunod na vlog. Maraming maraming salamat sa suporta, sa no skip ads na ginagawa nyo sa aking mga video mga kanoypi. Thank you, thank you so much talaga. So, kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.